Paksiw na bangus. Daghan sila option, no? Lagi lasa. Ito? Ano na?
Good morning, everyone! Today mag-adto mi sa may Kubyertos Buffet na siya agi sa tadria sa may wireless area sa Davao.
Naa mi sa may Kubyertos. What's that, Carl?
Huh?
What's that?
Pasta.
Pasta.
We paid two hundred ninety-nine pesos para sa each person, each individual. And then I think very sulit na siya kay daghan kay siya og selection sa ilahang mga sudan. And naga-refill po sila every time. On the other side, nganong dili sila makabutang og pangalan sa food? So for me, kay wala ko kaila sa mga food, nagtagna-tagna ra ko.
Ito man eh, what's this? Ah, soup. Okay. Wala lagi sila yung mga ano, mga name ano dire. Hey, what's this? Bangus. Paksiw na bangus. Ah, okay. Daghan sila option, no? Ilahang mga kinilaw.
It's orange.
Yes, it's an orange. I think you can't eat that one, baby. Russia gold cuts dire na area. Hot dogs. Na, and then, mao na siya ang dessert area. Lingaw iyang kutsinta. Pula. Oh, naa pa sila swimming pool. This is a hotel diay siya. Okay. Na sila pool sa gawas. And then, mao iyang dessert section. Ang drinks nila karon is apple tea, orange, blue blue lemonade, pineapple, and four season. And then, mao ilahang dessert section. I mean, fruits and dessert. Uy, nalagay sa nila maha. Saan ni? Huwag lami ni siya. Tara! Dana, what do you have?
French fries.
French fries. Huh?
I have hot dog.
Hot dog. Wow, you like it?
Yeah.
Kay magpunit na siya sa corn. <laughs> Magpunit na siya sa corn. How about you?
Like a hot dog.
Magkuha ko ani. I'm gonna get this humba. Um, ito ni ginataan. Wala mo siya name diri ba?
Mm, that looks yummy. It's not hot na, but it's still okay. Can you give mommy a juice? Yummy.
Diri ninyo makita unsa ka supportive ang akong pag-umangkon. Pagkakita niya sa video nga naka-face na sa iya, kaon dayon siya with a thumbs up and a smile. Ah, thank you so much, Kuya Clyde.
Mm. Thank you, Kuya Clyde.
For me.
Mm.
I like it.
You want? Lami po ng ilang lemonade, oh.
Oh, you put one in the hot dog. You're so nice.
Thank you. Mm. Sarap man.
Kaya na siya libre.
Malaki yung
Kasi ka nag-rice. Refill kayo, salad.
This is ham. I got rice. I uh, also got hot dog. I also got pasta. Excellent combo.
Mm.
Of course, dili magpahuli ang aming pretty little baby na si Ariel. Happy kay siya kay daghan kay colorful na food, especially ang iyang favorite na corn. Awara god. Happy kayo?
Mama, he's looking for sister.
Yes, ako niya, kuya.
Yes, saging kuya, that's saging for your sister.
Oh, wait.
Thank you.
Sige ko panagwat na. Ano ko te?
Kauna, kauna siya kay videohan. Mm, thank you, kuya.
Yummy.
Kaya magsige ko panagwat.
Kani ako mga gipangkaon na mga laman dagat is tabang siya kay need pa dai siya ikaw mismo ang nagtimpla kanang nasa likod mga condiments.
Lagi lasa.
Mao ni ang resulta sa wala nagdala og stroller. Ana mi kaya ra na kay namay ana o tan-awa ra. Happy kay ang mumar nag-usap-usap pero ang inahan tanawa na nag left and <laughs> right na ang kamot na pa J Clyde. O reality of a mother na siya, importante. Gwapa dira ta nga side o di ba? And ang pinaka-last na ako ang gitry is the desserts. Of course, na sila kutsinta. Ang ilang kutsinta is, I'm not sure kung multicolor or biko tong isa. And then, nagtry po ko ani niya. Mao na siyang need og pangalan kay wa ko kaila ani niya the dessert. And then, naa pod sila'y maha. Nagtry ko sa tulo. Okay lang siya. Dili siya, dili lami, dili po siya lami. Bites na siya. Kumbaga, bites na. And then, daghan sila kayog fruits diri. Na sila watermelon, na sila apple, na sila banana, naa pod sila, unsa man ni isa, orange ni siya. Lami siya. So, overall, Tama ra siya. Sulit na kaayo mo ang two hundred ninety-nine para sa buffet diri sa Kubyertos. Kung naa mo sa Davao gusto ninyo i-try ang Kubyertos, recommended naman siya kay dili mo malugi sa inyong two hundred ninety-nine na one and a half hour buffet, unlimited. Bye! Thank you so much for watching!